Usap-usapan ngayon ang showbiz couple na sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez na tila bagong dadagdag sa mga maghihiwalay ngayong taon. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents, Hiwalay na ba sina Paulo Avelino at Janine Gutierrez? The beginning of their relationship. Lumabas sa mga balita noon na namataang magkasama sina Paulo at Janine sa isang bakasyon sa Palawan. Kumalat sa social media ang dalawang larawan mula sa island hopping tour nila sa Palawan noong January twenty twenty-two. Mapapansin din na parating magkatabi o magkalapit ang dalawa. At sa isang larawan ay tila nakadantay ang kaliwang kamay ni Paulo sa kaliwang hita ni Janine, na sa tingin ng kanilang mga fans ay senyales ito sa pagiging close ng dalawa. Hindi naman nakalampas sa ibang netizens ang tie-dyed button-down shirt na suot ni Janine na anila kapareho raw ng shirt na suot ni Paulo sa MediaCon ng Marry Me, Marry You noong November twenty twenty-one. Makikita rin na kasama nila ang nooy real-life couple na sina Cherry Pie Picache at Edu Manzano, pati ang anak ni Cherry Pie na si Neo. Nai-upload ang kanilang group picture sa Facebook page ng tour boat na kanilang sinakyan sa kanilang island hopping at nakasaad din sa post ang petsang January twelve, twenty twenty-two. Matatanda ang co-stars nina Janine at Paulo sina Cherry Pie at Edu sa Marry Me, Marry You noon. Noong panghuling bahagi ng twenty twenty-one natapos ang lock-in taping ng Marry Me, Marry You na pinagbidahan nila Janine at Paulo. Kaya malinaw na personal trip ang nakitang bakasyon ng dalawa kasama sina Cherry Pie at Edu. Evasive about real score between them. Pagkatapos noon, base sa mga insider sa showbiz, tila nagiging malapit na sina Janine at Paulo. Gayunpaman, pareho pa rin silang umiiwas ng husto kapag tinatanong kung mayroon na silang espesyal na ugnayan. Tulad na lang sa isang kilig match fundraising virtual kwentuhan ng Kapamilya Channel kasama si Darla Soler noong February eighteen, twenty twenty-two. Bagamat hindi nila diretsahang sinasagot ang tunay na estado ng kanilang relasyon, kinumpirma ni Janine na patuloy ang kanilang komunikasyon ni Paulo kahit tapos na ang Marry Me, Marry You. Noong February twenty twenty-two, pinakilig ni Janine ang kanyang mga tagahanga nang magkomento siya tungkol sa posibleng romance na pwedeng mamagitan sa kanilang dalawa ni Paulo. Bagamat wala pa silang opisyal na relasyon, bukas siya sa ideya nito. Anya sobrang magkasundo silang dalawa. Nang tanungin naman si Janine kung nanliligaw na ba sa kanya si Paulo, natawa naman si Janine dito at sumagot na si Paulo daw ang dapat na tanungin nito. Kung mayroon mang pagbabago, inamin ni Janine na mas naging malapit sila ni Paulo habang nagtatrabaho sa seryeng Marry Me, Marry You. Sinabi rin ni Janine na napakasaya niya tuwing magkasama at nag-uusap sila ni Paulo.
Janine on settling down. Noong October twenty-two, twenty twenty-two, sinagot ni Janine sa YouTube vlog niyang may titulong Ask Me Anything ang mga tanong ng mga fans tungkol sa kanya, kabilang ng usapin tungkol sa pagpapakasal. May isang fan na nagtanong kung handa na bang mag-settle down si Janine na nooy thirty-three years old na. Sagot niya na nakakatawa raw dahil parang ito ang tanong na laging naririnig ng mga babae tuwing nagbe-birthday sila na noong panahong yon ay kakadiwang lang niya ng kanyang thirty-third birthday. Ani Janine, kanya-kanya naman daw ang mga tao. May iba, bata pa lang, ay nagsisettle down na habang ang iba naman ay mas pinipiling hindi na talaga mag-asawa pa. Hindi rin nakatakas si Janine sa tanong kung sino sa dalawang leading men ang pipiliin niya, si Paulo Avelino o si Zanjoe Marudo, na nakapareha niya sa revenge drama series sa Dirty Linen. Una ay sinabi ni Janine na masaya siya na sa wakas ay nakatrabaho na niya si Zanjoe dahil isa ito sa mga aktor na matagal na niyang gustong makatrabaho. Dahil naging favorite movie niya ang pinagbidahan nitong pelikula na Malaya, kung saan nakapareha nito ang aktres si Lovi Poe. Pero ang pipiliin niya pa rin daw ay si Paulo. Sa farewell press ko naman ng seryeng Flower of Evil noong October four, twenty twenty-two, kung saan gumanap si Paulo bilang kontrabida. Kinumpirma niya na patuloy ang komunikasyon at lumalabas pa rin sila ni Janine. Inusisa rin si Paulo kung nag-celebrate pa sila ni Janine sa thirty-third birthday nito na magkasama at kung ano ba ang birthday gift niya para sa dalaga. Tipid na sagot ni Paulo na prayers and good health ang regalo niya para rito at ang birthday wish naman niya kay Janine ay better career para sa mga susunod na taon. Lotlot de Leon's reaction to Janine and Paulo's dating rumors. Lubos ang tiwala ni Lotlot sa kanyang panganay na anak na si Janine pagdating sa paggawa ng mga desisyon ukol sa aspeto ng pag-ibig. Sa isang press con noong October twenty twenty-two, nagkaroon ng pagkakataon na tanungin si Lotlot kung aprobado ba sa kanya ang kapamilya actor na si Paulo Avelino para kay Janine. Noong una ay nagbiro pa ito na choppy daw ang media at hindi niya naintindihan ang tanong ng mga ito. Pero kalaunan ay sinagot din niya ng seryoso ang tanong. Saad ni Lotlot na nasa hustong gulang na si Janine para magdesisyon para sa kanyang sarili at may tiwala siya sa anak niya. Kung ano man daw ang makakapagpasaya sa puso at buhay ng kanyang panganay ay buo ang kanyang suporta para rito. Pagkatapos ng press con proper ay muling nakausap ng press si Lotlot at muling inusisa tungkol sa relasyon nila ni Janine at Paulo. Kilala naman daw niya si Paulo dahil makailang beses niya ito nakasama sa mga teleserye at mabait naman daw si Paulo. Janine hinted at relationship with Paulo. Pagkatapos ng ilang buwan na pag-iwas sa mga katanungan, naging malaman ang pahayag ni Janine noong January twenty twenty-three nang tanungin siya tungkol sa tunay na estado ng relasyon nila ni Paulo. Anya, alam niyo na yon, gets niyo na yon. Ito ang natatawang saad niya sa isang panayam sa kanya.
Ang naturang pahayag ay tila kumpirmasyon sa mga hinala ng mga netizens na magkasintahan nga sina Janine at Paulo. Aminado si Janine na si Paulo ang isa sa mga nag-i-inspire sa kanya kahit na pagod sa trabaho at palaging inaantabayanan ang pagkakataon na makasama ito. Kilala ang personal na buhay ni Paulo sa pagiging tahimik at low profile, ngunit siniguro ni Janine na magkasundo sila ng aktor. Nagbigay rin ng bukas na suporta ang mga magulang ni Janine na sina Lotlot de Leon at Ramon Christopher sa anuman ang totoong kalagayan sa pagitan ng kanilang anak at ni Paulo. Isang beses na rin naibahagi ng mga magulang ni Janine na kasama si Paulo sa mga family get-together na isang palatandaan ng mas malalim na ugnayan ng dalawa. Inamin na rin noon ni Paulo na naipakilala niya na rin si Janine sa kanyang mami na nakabase sa U S. Rumored breakup and reconciliation in twenty twenty-three. Noong August twenty twenty-three, kahit walang formal na kumpirmasyon, ay lumabas naman ang usap-usapan na hiwalay na di umano sina Janine at Paulo. Nagsimula ang mga espekulasyon na mapansin ng kanilang mga fans na hindi na raw nakikitang magkasama ang dalawa at tila umiiwas din daw si Janine na mapag-usapan si Paulo. Nakadagdag pa sa mga hinala ng netizens ang pagtanggi ni Paulo na sagutin ang tanong sa kanya tungkol sa kanyang love life at kay Janine. Habang masugid na nagkikwento si Paulo tungkol sa kanyang career, tinanong siya tungkol sa kasalukuyang status ng kanyang love life. Lumayo si Paulo sa mikropono at uminom ng tubig nang tanungin tungkol sa paksang ito. Pagkatapos, tinanong siya kung magiging malamig ang kanyang holidays. Sagot ni Paulo na malamig naman daw palagi ang kanyang Pasko dahil parati niya itong ipinagdiriwang sa Baguio City kung saan siya isinilang. Noon ding December twenty twenty-three ay may mga lumabas na espekulasyon na may relasyon di umano sina Paulo at si Kim Chiu na una nito nakatrabaho sa series na Linlang. Sa isang episode ng Showbiz Update, napag-usapan nila ang mga chismis na nag-uugnay kina Paulo at Kim. Ayon kay Ogie Diaz, base sa kanyang narinig, noong panahong yon ay nagsisimula nang mahulog si Kim kay Paulo dahil sa kanyang gentlemanly gestures. Ipinakita raw ni Paulo kung gaano siya ka-caring at attentive at inililink umano ni Kim ang kanyang mga gestures. Dagdag pa niya, feeling daw ni Kim na babae talaga siya dahil sa ginagawa ni Paulo. Pagkatapos, ibinahagi ni Ogie ang isang bagay na masaklap. Nagkaroon daw ng reconciliation sa pagitan nina Paulo at Janine. Ayon pa sa ibang entertainment websites, totoo nga raw na naghiwalay sina Janine at Paulo noong kalagitnaan ng taong twenty twenty-three na tumagal din daw ng ilang buwan. Subalit nagpasya umano silang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang kanilang pagmamahalan. Wala namang klarong impormasyon sa kung ano ang pinag-ugatan ng paghihiwalay noon nina Janine at Paulo. Pero may ilang haka-haka na nagsimulang kumalat na may namamagitan kina Paulo at Kim, partikular na pagkatapos ng kanilang pagtatambal sa sikat na kapamilya series na Linlang. Gayunpaman, nilinaw na ang napapabalitang koneksyon na ito ay hindi naging dahilan ng pansamantalang break-up sa pagitan nina Paulo at Janine. Lumala pa ang usap-usapan ng kumpirmahin ni Kim ang paghihiwalay nila ni Xian Lim na lalong nagpalala ng mga espekulasyon ukol sa posibleng romantikong ugnayan sa pagitan nina Paulo at Kim. May ilan ang nag-aakala na maaaring ginagamit ni Paulo ang sitwasyon para i-promote ang kanilang collaborative series. Pero nalampasan naman daw nina Janine at Paulo ang kanilang mga pagkakaiba matapos magkaroon ng masinsinan, tapat at makabuluhang pag-uusap sa pagitan nilang dalawa. Confirmed breakup? Dito lang February eighteen, twenty twenty-four, sa recent episode ng Ogie Diaz's Showbiz Update Vlog, ibinahagi ni Ogie ang ibinunyag ng kanyang source tungkol sa status ng relasyon nina Paulo at Janine. Saad ni Ogie na split na raw ang dalawa ulit. Dati nag-on tapos ay naghiwalay tapos nag-on uli. Pagkatapos ay nagtanong ang co-host ng si Dyosa Pockoh na sinabi na yun ba daw yung panahon na naiyak si Kim Chiu? Hindi naman ito sinagot ni Ogie na sinabi niyang siya ang mababash dahil dito. Pero giit niya, yun ang ibinunyag na kanyang source at wala pang kumpirmasyon mula kina Paulo at Janine.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!